Hindi napigilan ng Pelicans ang playoff mode activated na si L B J. Sa simula pa lang ng laban talaga makikita mo na kung gaano ka-agresibo tong si Lebron, lalong-lalo na pagdating sa opensa. Dahil sa legendary performance na pinakita ni The King, nagawa nilang tambakan ng New Orleans Pelicans ng isa't kalahating buwan. Yes, tama kayo nang narinig mga idol. Natapos ang game na to sa score na one hundred thirty-three to eighty-nine. Nagawang tambakan ng Lake Show itong kupunan ng Pelicans na as many as forty-four points. Dahil sa malaking kalamangan, hindi na naglaro si Lebron sa final quarter. Ganun pa man natapos ang game na to na si L B J pa rin ang tinaguri ang leading scorer ng L A matapos makapagtala ng thirty points. Samahan mo pa yun ng five rebounds at eight assists. Shooting nine out of twelve sa field tapos eight out of eight sa free throw line. Hindi siya sumablay mga idol, no? Talagang magugulat na lang ang mga haters. Pero ang pinakamalupit sa lahat, hindi rin nagmintis si Lebron dito sa tres, shooting four out of four beyond the arc. Grabe yung three consecutive three-pointers na binitawan ni The King kanina mga idol. Sa mga hindi nakapanood, yung dalawa doon ay nagmula pa sa mismong logo ng N B A.
Pull up for three. Oh my God.
Para mas lalong umiyak yung mga haters ni Lebron, idagdag na rin natin dito yung zero turnover niya. What a great game para kay L B J mga idol, no? Isang legendary performance na naman ang pinakita ng all-time leading scorer na si Lebron. Isipin nyo mga idol, semifinals pa lang yan. Paano pa kaya sa darating na finals? Bukod kay Lebron, lima pa sa kasama niya yung umiscore ng double digit sa laban na to. Isa na nga dyan si Austin Reaves with seventeen points, five rebounds, seven assists at one steal. Nakakuha naman ng panibagong double-double si Anthony Davis sa laban na to with sixteen points at fifteen rebounds. Samahan mo pa yun ng five assists, two blocks at two steals. Taurean Prince with fifteen points, three rebounds, one assist at one steal. D'Angelo Russell with fourteen points, three rebounds, one assist at one steal. Samantala, tinapos naman ni Rui Hachimura ang game na to na umiscore ng twelve points. Samahan mo pa yun ng one rebound at two assists. Matapos makakuha ng Lake Show ang panalo dito sa semifinals kontra Pelicans, makakaharap nila sa susunod ang kupunan ng Indiana Pacers sa darating na finals ng N B A in-season tournament. Kayo mga idol, kung i-rate nyo one to ten yung performance na pinakita ni L B J kanina, anong mabibigay nyo sa kanya? Magkomento lang din sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.